Hello mga kabay, good morning. Welcome to my YouTube channel. Ah, ito na po, ah, patapos na talaga. Ang kulang na lang po dito ay pin, ah, pintura. Ayan ang C R. May kanto na. Ah, kinakan-, kinakantuhan na. At dito po ay ito, ay itong araw siguro na hinihintay po namin ang, ang electrician para baka bukas siguro ni ito makapagbuhos na kami rito, dito sa flooring. Ito, ito na lang po ang aming gagawin.
Kurente oh, kurente ka na nyo, kabilya.
Ito na lang po ang aming gagawin. At saka yung pagkatapos siguro nitong, ah, flooring, bali magkikisame.
Ngalat naman.
Kikisame or tiles. Ayan mga kabay, at, ah, maraming maraming salamat pala sa kay, kay Idol Bini Otaw sa nakuha na pre, ah, pre-subscriber niyo po sa akin, Idol. Ah, thank you, thank you talaga sa support mo sa aking, ah, YouTube, ah, sa aking YouTube channel at, ah, mega mega love shout out po sa iyo, Idol.
Ako electrician, ang mamula mga plumbing. Kaduwa lang na ito.
Ayan oh. Ayan na, patapos na po.
May iya to kamay, kay si Odell pa isa.
Ayan oh. Ito. Ayan.
Tawa sa una na ide sa uh,
Oo. Tapos na po itong palitada rito.
tapos ang una driver sa una na ide sa
Ayan oh. Wala na, wala nang gagawin. Ito na lang gagawin namin yung flooring. At, uh, shout out na lang po sa ating mga kaibigan sa YouTube.
kaduwa na lang.
Uh, una-una kay Idol Benny Otao at shout out po kay, uh, Ma'am Arima at shout out po kay Ma'am Vicarian.
Sino? Sa balay nyo?
Uh, shout out po kay, uh, Ma'am, Ma'am, Ma'am Chicho
Ay, sa di mana electrical?
Yun, vlog-vlog naman sa ah.
at, uh, shout out po kay uh, sa aking mga
Sa di mana electrical mo? Eh, dyan, dyan naman, ito ito karon.
Diyan, diyan.
Oo, plumbing.
kaibigan sa YouTube. At, uh,
Diba yung vlog-vlog naman sa?
okay, hanggang di, hanggang dito na lang mga kabay at, uh,
Man! Nandito nga nga. Oo, dito.